Oh no!
Hi mga mare, another Minivlog ni Musbi. Ngayong araw nga namin gaganapin ang aming Christmas party. Bago nga kami pumunta sa destinasyon namin, bibili muna kami ng prutas. Itong pakwan nga pala ang bibilihin namin sa aming mga Chinese. Sabi pala ng kasama ko dyan, pigain ko daw yung puwet ng pakwan. Shoot mare, may puwet pala ang pakwan. Ngayon ko lang din nalaman. Hindi ko na nga rin pala kayo sinama sa aming biyahe at nandito na nga rin pala kami sa loob ng Crispy. Napakaaga nga pala namin pumunta dyan dahil nga yung mga kasamahan namin gusto namin pagdating nila ay naandito na kami sa loob. Medyo natagalan nga lang yung mga kumare nyo dito dahil hindi lang naman kami yung taong pumapasok dito. Napakarami talagang nagdaraos ng Christmas party dito kaya pag hindi ka maagap mga mare, mauubusan ka. Natatandaan nyo nga dyan mga mare, nakaraang linggo ay naandito rin ako dahil Christmas party naman yun ng mga E C G namin. Ngayong linggo naman mga mare ay talaga namang napaka-special nito para sa akin dahil nga Christmas party to ng department namin. Habang naghihintay nga pala kami dyan ng mga iba pa naming kasama, itong senior namin ay talaga namang kantang-kanta na. Hindi ko rin kasi pwedeng iparinig sa inyo dito kung ano ba yung kinakanta niya dahil mahirap na, baka makopyright pa ang kumare nyo. Banda nga rito ay pa-fly-fly butterfly pa ang Musbi nyo dahil nga manunundo kami dyan. Dumating na nga rin pala yung isa sa mga masisikip ng quality department. Ito nga pala yung pagkain na dala-dala ng Q C namin dyan. Mukhang masarap. Sana naman mamaya makatikim ako. Mag-aalas diyes na nga ng umaga dyan pero yung ibang kasama namin hindi pa dumarating. Sobrang boring nga dyan ang dalaga namin. Eto nga nagbobomba na lang siya ng palobo dito. Sa sobrang hinhin nga ng dalaga namin na yan, baka fifty years bago niya mapalobohan yan lahat. Dumating na nga rin pala yung muse namin. Kabagin ka sana mamaya dahil sa suot mo. Syempre hindi rin magpapatalo itong dalaging ding namin. Matapos nga pala yung paghihintay namin ng matagal-tagal dyan, eto nga't magsisimula na kami. Syempre magdadasal muna para nga mabuhayan sila ng dugo dyan at yung mga inaantok eh magising-gising naman. Eto nga't magpapalaro na kami. Good luck na lang talaga sa mga nakaupo na yan. Sana hindi kayo mabasagan. Eto naman yung pangalawang laro namin. Good luck na lang talaga kay Ate Maricel. Medyo kinakabahan ako para sa kanya.
Sa mga palaro nga pala namin dyan, nangunguna nga pala yung cutting department.
Shout out kayo! Shout out kay Kelly na laging late!
Napaparami na nga rin pala ng panalo dyan yung cutting Q C namin. Baka naman building six, building four, galaw-galaw naman. Matapos nga mahaba-habang palaro namin dyan mga mare, eto nga't kakain na kami ng tanghalian. Napakarami talaga naming pagkain ngayong araw mga mare dahil nga yung ginawa namin dyan per floor ang magdadala ng lafang nila. Hindi na nga rin pala nakapag-ikot-ikot ang kumare nyo dahil nga na-stuck na ako dyan sa may gilid at dito na nga lang din pala ako kumain. Shoutout na rin po pala sa dalawang bisita namin, galing pa nga pala yan ng Saudi. Nagulat nga pala dyan si Jancel dahil hindi niya naman birthday pero kinantahan namin, matik na yun mga mare. Matapos nga namin kumain dyan, eto nga't magpaparapol na kami. Hindi nga nila ine-expect yung ipaparapol namin, eh talaga namang ikagagalit nila. Shota Mare, yan lang naman ang magpapaalala na maglaba ka araw-araw. Yung mga cutting Q C nga pala namin dyan, bukod sa napakaswerte na nila sa laro at lagi silang nananalo, ngayon naman pati sa rapol sila rin ang nangunguna.
Thank you so much. Pwede na po kayo. Okay,
Itong Q C leader nga namin, nireretwalan na para mabunot niya daw yung pangalan niya at makauwi na siya pero bigo pa rin siya.
Parap dapat maganda! Parang may dede ah!
Matapos nga mga palaro namin dyan mga mare, eto nga TikTok showdown naman ang mangyayari dito. Shota mare, hindi ko alam kung matamlay ba ang mga to. Bago nga pala sila sumalang dyan, sinabihan sila ng supervisor nila na inumin naman kako yung vitamins nang maganaganahan naman. Etong sumunod na sumayaw naman mga mare, mga taga-cutting Q C nga pala namin to. Shota mare, wala talaga nagpapatalo sa kanila. Isang milyon naman kasi yung papremyo namin dyan, kaya naman sineryoso nila ng matindi. Itong susunod nga namin na sasayaw, eh taga building four Q C namin. Shoot mare, hindi ko alam kung anong tinira ng mga to. Nagkatol yata to kanina. Pasimuno naman kasi dyan sa sayawan yung supervisor nila, kaya naman yung mga alaga niya eh nagsunuran na rin. Sa ganitong sayawan nga pala mga mare, talaga naman yung mga Chinese namin eh game na game naman. Kaya naman yung tumayo na sila dyan sa may gitna na yan, pinalibutan na ng mga dalaga namin. Itong Chinese nga pala na hinila nila eh bagong mukha nga pala to para sa amin. Hindi namin yung kilala pero game na game sa kasayahan. Nahila nga pala ang kumare nyo dyan sa gitna para sumayaw. Shoot mare, mapapamalas ko na naman ang angking galing ko. Hindi rin pala ako sanay sumayaw sa harap ng camera, kaya naman kung makikita nyo nga dyan, eh talaga namang hiyang-hiya na ang kumare nyo. Natuwa yata yung Chinese namin dyan, kaya naman nilapitan ako para hubarin yung bag. Shoot mare, kala ko papaalisin na ako, papasayawin pa pala ako. Bakit ganito naman yung pasayaw sa mga to sa aking pangbudot, sa kanila pang ikot-ikot lang? Shoot mare, nalugi yata ako doon. Kung alam ko lang talaga mga mare na pwede yung pahila-hila, nagpahila na lang pala sana ako dyan para hindi naman ako sumayaw. Itong mga kasama ko nga palang Q C, eh, parang nagkatol muna bago sumayaw dyan, eh ganadong ganado eh. O tingnan mo naman tong isa na sobrahan yata sa vitamins na ininom kanina, kaya naman yung mga Chinese namin dyan eh tuwang-tuwa. Napakasaya talaga ng Christmas party namin ngayong araw. Sana sa susunod, eh, kompleto naman kami. Itong dalawang lalaki namin, hindi ko alam kung anong problema, bahala na kayo. Matapos ko nga palang sumayaw dyan, deserve ko naman siguro magsyaro ng mga pagkain ngayon. Shoutout na rin po pala kay Mama Ran. Salamat at nakarating ka dito sa aming espesyal na pagganap ngayong araw. Sa sobrang dami nga ng pagkain na natira dyan, eto nga't ibabalot na nila. Siyempre mga mare, mag-uuwian na. Hindi naman pwedeng mawala ang pasyaro ng bawat isa dyan.
Ang dilim, ang dilim-dilim nyo na! Hindi na kayo makita. Bye-bye!
Kung nakarating ka nga pala hanggang dito, salamat nga pala sa panonood mo. Hanggang dito na lang. Bye-bye!